Hello viewer, ayan, welcome po sa aking province dito sa Mindoro. Yan, ako po ay nagbabakasyon. Ah, ilang araw na lang ako'y aalis at ito po ang aming bahay. Woohoo! Simpleng bahay lang po. Pero at least kahit papaano may matitirhan. At ito po yung aking labas ng aking paligid. Ayan, o diba? Naririnig niyo po yung huni ng ibon. Ayan, o diba? Sa ang ano ng hangin, ang sariwa ng hangin. Pagising mo sa umaga, ayan, ito yung makikita mong sariwa ng hangin. Ibang-iba ka talaga kapag uh, sa ibang abroad kasi makikita mo building na lang. Ayan, kaya ito po yung paligid ng aking kabahayan. Ayan mga, ayan, ito po ay, ayan, may punong nyug kami diyan. Ayan, o diba, huni-huni, huni-huni ng ibon. Mm, diba? Enjoy ang relax, ang aking pagbabakasyon. Ayan po ang aking puno. Ayan, ang sarap. Ang sarap ng pakiramdam. Ayan, ito po ay puno ng lansones. Marami po kami ditong lansones sa Mindoro at Durian. Ayan nga, um, di ba? Masaya talaga sa probinsya, sa totoo lang, kasi yung bang relax ang isip mo, tapos babalik na naman ako sa trabaho, sigaw ng amo na naman ang mararanasan ko. Kaya ayan, ngayon sinusulit ko ang aking bakasyon at uh, ilang araw na lang ako po ay babalik na uli sa Oman. Kaya itong aming kapaligiran, o diba? Asyenda, asyenda ko po yan, char na. Yan, ito po ang aking paligid. Ayan, o diba? Ang lawak. Malinis. Malinis, puro damo ang aking makikita ninyo, no? Puno ng saging. Ayan. Titingin tayo kung may puso. Titingin tayo kung may puso ng saging din eh. Ayan, o puso, walang ano, wala pang, wala pang bunga ang puro kasagingan. Ayan. Sagi, saging po at lansones po yun nandito sa ano namin, sa paligid, ano po. Ayan, dito po yan sa province sa Mindoro, sa Baco. Hello sa mga taga Mindoro, Baco. Yan, dito po yan. Okay? Ayan po, maraming maraming salamat sa pag-watch niyo po sa aking mga long video at sa mga short video. Yan, kahit baguhan lang tayo pero napapanood niyo ako. Thank you so much. Bye-bye. Ingat po ang lahat.